Mo. Sino pipiliin mo? Sino? Yan ang lalaki, oh. Yan, oh. Yan, oh. Yan, oh. Kaya pala ayaw sumama sa akin kasi ano? Yan, oh. Kanino ka sasama, ha? Ano, oh? Ha? Kanino ka sasama?
Sinasabi ko diyan na kung sino pipiliin niya.
Pinapili mo siya?
Oo.
Anong sabi niya?
Wala siyang masagot.
Nasaan siya ngayon?
Hindi ko alam eh.
Si Alvin ay isang computer operator, si Wendy ay isang sales associate. Gaano katagal na kayong kasal?
Sobra isang taon na.
Gaano katagal na kayong magkakilala?
Pitong taon na.
Pitong taon bago kayo nagpakasal.
Oo.
May anak kayo?
May anak kami, magpipitong taon.
Ilan? Magsa seven years old.
Opo.
Kinasal kayo sa huwes o mayor?
Hmm, oo. West po.
Sa huwes, last year lang, after the pandemic, sa judge.
Opo, sa judge.
Kailan nagkaroon ng medyo pagkakalabuan?
Nung ano, nahuli ko na sila nung October eh.
Last year.
Oo, last year.
Last year lang. Tapos, paano mo sila nahuli?
Pina sa monumento, pag uh, ano ko, sinusundo ko yan eh.
Mm-hmm.
Nagmamotor, sinusundo ko sa monumento, nahuli ko sila.
Mm-hmm.
Magkasama.
Mm.
Tapos, pag-ikot ko sa circle, siya na lang mag-isa.
Paano mo sila nahuli magkasama? Mote,
Magkasama, magka-holding hands eh.
may picture ka?
Wala. Kasi, di ba may ano, may parang ano, hindi ka pwedeng lumiko sa ano.
Mm, so may ano, okay.
Oo. Kaya umikot pa ako sa circle para mapuntahan siya. Pero pagdating ko doon, wala na ang ano niya.
Okay. Wala na yung alleged na kasama niya.
Kasama niya. Oo.
May ano ba? May uh, pag-amin ba siya?
Oo, may pag-amin siya.
So umamin siya na meron nga siyang iba.
Mm.
Anong anong issue ninyo? Anong bakit? Ba't nagkaganon?
Hindi ko alam eh.
Eh, pitong taon kayong magkasama, may anak kayo, seven years old, nagpakasal pa kayo.
Yun ang tinatanong ko sa sarili ko kasi hindi ko alam eh. Lahat naman binigay ko eh.
Tinanong mo ba siya? Anong sabi niya?
Wala siyang, uh, hindi niya alam.
Hindi niya alam kung bakit nangyari yon?
Oo. Mm.
Nasaan ang bata ngayon?
Sa mga magulang ko.
Nasa inyo.
Opo.
Okay. Uh, ilang araw nang hindi umuwi si Wendy?
Mag uh, one week.
Isang linggo na.
Opo.
Nakakausap mo pa ba o kahit pag...
Oo, nakakausap ko po.
Okay. Nasaan daw siya?
Hindi niya sinasabi kung siya, saan siya nakatira eh.
Pero alam mo kung saan siya nagtatrabaho?
Oo.
Okay. Uh, meron ba siyang sinabi sa'yo na dahilan kung bakit ayaw na niyang umuwi? Uh, ano?
Oo, humihingi siya ng ano, ng space. Eh, binigay ko yun sa kanya.
Mm.
Tapos sabi ko, bakit hihingi siya ng space? Eh, ka- kaya ko naman siyang ano yun, para sa anak namin.
Mm.
Tanggapin.
Ibig sabihin, Bigyan mo siya ng pagkakataon o panahon na mapag-isa muna, okay sa'yo yon.
Oo, oo.
Pero basta ang usapan, eh, magbabalik siya sa'yo.
Oo, pero ano ka siyempre maghihinala ka, eh.
Mm. Sino ba itong pinagdududahan mo? Kilala mo rin ba itong lalaking ito?
Hindi ko kilala 'yan kaso oo, nakilala ko 'yan nung nagcha-chat sa sa'kin, siya pa matapang, eh, yung lalaki, eh.
Yung lalaki pa ang matapang.
Oo.
Kasama niya sa trabaho?
Hindi, konduktor ng bus.
The fact na nasa iyo yung bata, tapos hindi siya umuwi, parang ah, pwede rin na inabandona niya yung bata. Ako kasi ang sa akin is, unahin ko muna yung bata eh, kasi
Oo.
Opo.
seven years old.
Opo.
Opo.
Hindi ito, kumbaga, ang normal na proseso, ang mga bata na seven years old and below ay nandoon talaga dapat sa poder ng nanay.
Opo.
Pero dahil ito, umalis siya, parang ah, ibinigay na niya sa'yo yung, ah, pero isang linggo pa rin lang naman kasi, Shari, kaya mahirap rin mag-judge.
Hmm.
Ano ang gusto mong mangyari ngayon? Baka naman nakikinig sa atin si Wendy at si Jason. May panawagan ka ba sa kanila? May gusto ka ba sabihin sa kanila?
Gusto ko talaga makulong ang lalaki.
Ang gusto mo ikaso sa kanila ay tinatawag na adultery. Okay? Para maging, para maproseso yon at magkaroon ng, uh, kumbaga magkaroon ng traction o magkaroon ng angkla, kailangan natin ng uh, ebidensya. So, meron ba tayong nakalap na mga litrato, ng mga exchange?
Mm, marami.
Ito, attorney,
Opo.
Oh.
ma- mabasa ko lang po. Mahal, punta ako Batangas, pagbalik mo dito Manila para hindi na ako kulitin dito, magre-resign na rin ako, sabi ng asawa mo.
Oo.
Ah, so may exchange of messages ito.
Opo.
Mm.
Okay.
Tapos ah, ngayon, attorney, um, nagtata- nag, nag, mukhang nagsusunduan talaga sila
Mm-mm.
Oo.
sa, andito ako sa Cubao, asan ka, pupuntahan kita ngayon, sabi po nung Jason.
Mm.
Ah, sige po, mahal, punta ako now, aalis na ako, pag malapit na, abangan mo ako, mahal. So, nagvi-video call pa sila at ah, tawagan, screenshots po, attorney.
Mm-hmm. Screenshots yan. Screenshots yan. Okay. Pero mapoprove natin na yung may-ari ng cellphone na yon ay yung dalawa. May pangalan.
Opo, opo.
Opo, may pangalan po.
Mm-mm. At hindi lang yung gawa-gawa. Kasi uh, baka i-deny eh. 'Di ba?
Mukhang Bisaya po, no?
Oo, ang lalaki may asawa din, may dalawang anak.
Bisaya yung...
Ay, naku naman. Naghahanap talaga ng hollow blocks. Hindi lang bato eh. Hollow blocks na naipupukpok sa sarili.
Ang asawa niya nag umuwi ng Iloilo kasi na-depress, hindi niya kinaya.
Man, ba't ba ganyan, Shari? Pangbardagulan ito eh. Pangbardagulan ito eh. Okay, ako, napaka, hindi naman ako judgmental, napaka-liberal ko rin, ano, pero meron kasing mga bata, sana unahin muna yung, kasi wala namang allegation, wala akong naririnig na allegation ng pananakit or withholding ng economic capacity or ng kung ano man, di ba?
Oo nga, yun nga ang ano ko ma'am, dapat inuna muna ang bata, eh.
So, yan, uh, ebide- pwedeng ebidensya yan. Paano mo nakuha yung,
Ang asawa niya na ma'am, nagcha-chat sa mga kapatid ko.
Asawa nung lalaki.
Ng lalaki, opo.
Ah, so, yung asawa ng lalaki ang nakakuha nitong screenshot na ito.
Oo, sa cellphone na binubuksan niya ang account ng asawa niya.
Messenger ba ito? Shari?
Messenger tsaka, ah, WhatsApp.
O...
Opo, meron dito, ano, ang sinabi po nung asawa mo is uuwi siya ng Iloilo?
Mm. Hindi, yung isa yon.
Oo.
Opo. Meron, uuwi na ako ng Iloilo.
Mm-mm.
Hindi ko na siya papatulan, bigla siyang sumugod sa akin at sapakin ako, kaya pinagtanggol ko lang ang sarili ko sa ginawa niya. Ayan po.
Siyempre iba naman kung ikaw makita mo asawa mo may kasama, hindi man didilim paningin mo.
Ah, anong ginawa mo?
Ano, sinugod sila, ang, ah, lalaki.
Nakipagsuntukan ka doon sa lalaki.
Oo.
Pero hindi mo naman sinaktan si Wendy.
Dun sa Guada. Hindi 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 mula nung nagkasama kami hindi hindi nakakaano sa'kin ng ano 'yan.
Wala. Walang ganon.
Hindi walang gano'n.
Pero sa ngayon, sir, ah, tingin niyo po ba eh, bakit to nagawa ng misis mo? Kasi baka pag tinawagan natin to, para ready ka lang, baka sabihin nananakit ka,
Hmm.
Oo.
basagulero ka, ah, mabisyo ka.
Mm, namiinom.
Wala.
Tingin mo bakit ka ginawa ng misis mo?
Siguro ano lang ako sa trabaho. Busy lang ako sa trabaho, hindi ko siya maano. Kasi malayo ang tinatrabahuhan niya, eh, ako seven to seven palagi pasok ko.
Ah, so hindi kayo nagkakasama ah, araw-araw.
Oo, minsan.
Eh, kumbaga pagka nauwi siya, ikaw naman nasa trabaho pa, ganon.
Oo, oo.
So magkaiba ang iyong ano, magkaiba ang schedule ninyo.
Mm.
So parang neglected.
Oo. Oo.
Shari, kulang sa, alam mo na.
Oo.
Kaya yun. So bibigyan ka namin ng pagkakataon na oo, manawagan ka.
Manawagan po.
Wendy, sana mag-usap tayo ng ano, masinsinan. Para sa anak na lang natin.
Mahal mo pa ba si Wendy?
Mahal ko siya.
Bakit mo siya mahal? Ano ang meron si Wendy na hindi bumibigay ang puso mo sa mga nararamdaman mo kahit na nahuli mo na siya?
Hindi, para lang sa anak namin ma'am, eh, para mabuo lang ang pamilya namin.
Hindi, naiintindihan ko. Naiintindihan ko. O, so, napakamarangal na ano niyan, ano? Pero, mm, yan, uh, before you are parents, bago kayo maging ama at ina sa bata, ay uh, mag-asawa kayo. So, yun dapat ang tutukan rin ninyo yung relasyon ninyo kung paano mabuo.
Opo.
Hindi lang para sa bata kasi ano yun eh, uh, ano na lang yun, plus na lang yun. Okay? Pero kailangan ninyong pag-usapan at aralin kung ano ba nangyari, no, sa relasyon ninyo. Bakit biglang nanlamig? O gano'n.
Mm.
Diba?
Kasi sir, kung sakali naman po, ngayon kasi sir, pwede naman nating uh, makuha na ng panig si Ma'am Wendy or si Sir Jason.
Mm-mm.
At ah, kapag nagkaroon pa tayo ng maraming ebidensya, tutulong po kami makapagsam, ah, na, na mag-file ka na, makapag-file ka ng kaso laban dito kay ah, Wendy.
Mm.
Pero ang sinasabi nga ni Attorney Aina, mag-usap muna siguro para sa mga bata at kapag wala talagang nadaan sa magandang pag-uusap, saka tayo mag-file ng kaso. Okay, ngayon kasi hindi talaga sumasagot sa atin si Wendy, gayon din si Sir Jason.
Okay po? Kaya sinasabi namin, manawagan ka para sakaling sumagot sa tawag namin,
Oo.
Mm.
matulungan ka rin namin na makapag-usap kayo at makapag-file ng kaso.
Sige po.
Sige sir, ah, kausapin ko kayo sa kabilang studio, ha?
Opo, oo.
Maraming salamat po. Magandang hapon po.
Sige po, sige. Maraming salamat po.